So, hi guys, good morning. Ang oras pala natin nga today ay ano, anong oras na, Shos? So, kararating lang natin, guys. At saka hindi pa ako nagbihis. Ayun, hindi pa ako nagbihis. Nakita ko kasi, guys, tingnan mo, ang aking bahay. Sana, inshallah, God willing, makabahay na ako, guys. Tingnan mo, kailangan kong ipagtapon-tapon, mag-renovate kasi, guys, may ahas dito na malaki. Kaya nakakatakot. Yung mga hindi na ginagamit, goodbye. Okay? Yung mga hindi na ginagamit, goodbye. Yung mga hindi na ginagamit, goodbye. Okay? So, ngayon guys, mag-start tayo maglinis. Ayan. So guys, ang mga hindi na ginagamit dito sa aking bahay kubo, ay tapon na, guys. Tapon. Itatapon na natin lahat. Saan yung sako dito, Dem? Yung ano, yung pang...
Huwag ka na nito punta.
Ay, yan.
Ano mo sa?
Yun, ang gagamitin ko mamaya.
Kadua iPhone. Sa iPhone na doon sa dima. Laki ah.
Oh, nakakatakot siya, guys, dito sa loob ng kwarto kasi kami, wala kaming ilaw kaya hindi namin alam. Baka sa sulok-sulok. May butas kasi doon sa ilalim. Baka mamaya mayroon siyang ahas ba.
Ka TikTok ta? Lai.
So ayan guys, marami ng alikabok kaya tanggalin natin, guys. Mga ano, itapon na natin. Nakakatakot.
Kita na yan ay.